Hi guys, uh, good morning guys. will uh, welcome back to my uh, my channel. Uh, ngayong umaga guys ay bibayatay guys papuntang Bagubong, Kalokan. Ngayong araw lang tayo guys nakabiyahe guys. No? Ngayon guys, sisilipin mo natin guys yung ating papaya guys. Ang lalaki na guys. Oh. oh. Dalawa guys. Tapos merong dalawa dyan sa taas na maliliit pa. Oh. Ayan, oh. Pero guys, merong malalaki dito. May maraming bunga dito guys. Tingnan mo guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Oh. Ang dami na guys oh. Mga 20 piraso guys yan. Napakaraming bunga niya. Yan oh may malaki guys oh yan oh. Yan oh may malaki yan oh yan oh yan. Yan ang malaki guys. Ayan ang ating papaya. Lalaki ng puno guys oh. Mula nung simula nung inuulan. Yan oh grabe yung lalaki oh. Oh. Yan you know? oh. Ano siya, siya nga pala guys, mamaya na lang ako mag, ano guys, magbibideo pag uwi guys nyo, kasi umuulan guys, uh, guys. guys oh. Ah, uh, yan umuulan guys, makapal yung ulap dun guys oh. Yan Yun, yan oh, kapal ang ulap guys oh. Mamaya na lang ako pag uwi guys na magbibideo guys no, pa ano, may maraming tayong pag-uusapan guys. Ang dito na lang guys, maraming salamat. Please like and share and subscribe my YouTube channel, Carlo GP Vlog. Bye bye guys, ang dito na lang.